Ako po, si Na- Ginang Carmelita Cudalina, nakatira po sa Santa Lucia, Kadoktoran, Purok four po.
Ah, nanay, ilang taon na po kayo?
seventy-five po.
So, nanay, tuwing election po ba, bumoboto kayo?
Opo.
Ah, tatanong ko lamang po, ah, alam niyo po ba yung vote buying?
Yung pong...
Mm, vote buying, yung namimili po ng ah, boto tuwing eleksyon.
Opo. Opo.
At ah, yung po mga botante ay ah, nagbebenta, nagbebenta po ng kanilang boto.
Opo.
Ah, ano po masasabi ninyo doon?
Eh, sana po hindi, hindi nila gagawin po yon dahil kung sakali po na gusto nilang gumanda ang buhay natin, yung pong dapat nilang iboto, yun pong iboboto nila, hindi nila ibibinta yung kanilang boto.
Ayan.
Ah,
Ah, nanay, tatanong ko lamang po, ah, kayo po ba nakakita na po ng ah, botanteng nagbebenta ng boto?
hindi ko po mismo nakita, kaya lang nararamdaman po namin na bago butusan po kinaumagahan, may gumagapang po na nagbibigay po ng pera.
Gumagapang, ano po ibig sabihin gumagapang?
Yung pong ibig pong sabihin sa akin, yung namimigay po ng pera sa gabi bago butusan kinaumagahan.
Namimigay po ng pera.
Opo.
Sa mga bahay-bahay po ba o kahit saan lugar?
Ay, bahay-bahay po.
Ayan. Magkano po?
Ay, minsan. Eh, hindi ko lang po alam. Balita ko po kasi eh, mga, mga tig isang libo po.
Sa libo.
Oo.
Ah, nababalitaan nyo lamang.
Opo.
Wala naman nagsasabi sa inyo.
Wala naman po.
Ayan. Opo. O, sige po. Maraming salamat, nanay.
Opo. Salamat din po.